Okay lang po ba yung, ano pala yung alkaline na tubig? So, maganda na natanong po ngayon. So, itatopic ko na rin. Alkaline at neutral water at saka sa acidic. Gagamitin natin panghalo, pang-dilute sa mga ano po, sa mga ano natin, sa mga pang-spray po natin na solution. Kagaya po ng chemical, kagaya ng insecticide, fungicide. So, napakaganda ng tanong niyo, sir. Thank you dahil binigyan niyo ako ng topic na ganito. So, para sa akin, boss, ang masasabi ko dyan, mas maganda yung slightly acidic yung gagamitin nating tubig. Bakit po? Kasi kapag ka start tayo sa alkaline, pagka alkaline po, alkaline water po yung, ano, yung panghalo natin, bumababa yung effectivity at yung kung ilang araw effective yung chemical na in-spray natin. So, which is, baka sinasabi natin humina. Ayan. Humina o kaya naman, yung iba kasi minsan, ano eh, sinisisi pa natin yung chemical company na sinasabi natin pinahina yung timplada. So, baka di natin alam mga boss, yung mga nanggagaling po minsan o madalas sa ating gripo, alkaline po yun kasi running water po siya. Hindi po nagkaka-stock ng tubig doon. At saka po, isa pa, yung tubig po doon ay, ano po eh, nagre-range lang siya sa neutral at alkaline, pero madalas alkaline po siya. Next ay sa neutral, okay siya, maganda. So, ang pinakamainam po doon, sa neutral kasi, kumbaga yung sinabi ng company sa label ng ating lason na ginamit. So, kung yung neutral po na water ang pang ano natin, pang halo natin sa ating chemical o sa lason na pang spray natin, sakto yung sinabi ng company na effectiveness, kung kailan siya active, na kinokontrol niya yung mga peste o kaya sakit. So kung sinabi po ng company na umaabot po siya ng 10 days to 15 days ang interval, nasusunod po yun sa neutral water. Ayan. So, baka sa mga ano po, sa mga nagtatanong ano po yung sinasabi ko, ito po yung alkaline ay yung neutral o kaya yung acidity, ito po yung pH level ng tubig. So, pwede, maaari po ninyong i-check yung inyong mga pH level ng inyong mga tubig sa gripo o kaya sa inyong faucet o kaya sa mga pinagkukuhanan ninyong mga batis, kung anong pH po siya. So, pH level po yun. pH level, ibig sabihin po nun, yung nakikipabasa nyo sa mga ano po, sa mga tubig kung minsan nabibili sa 7-Eleven, yung kulay red or orange yung label, yung takip. Yun po yung high pH na tubig. So, pH means potential of hydrogen. Ayan. So, kung mas mataas po yung potential of hydrogen, ibig sabihin po nun alkaline po siya. So, pagka yung range po kasi ay ano po, 7 pataas, alkaline. Ayan. So, ang neutral po natin nasa 7 lang.
At ang ating acidity naman po ay ano po, 6 point something pababa. So pagka tumungtong na po siya sa 6, acidic na po yun. So balik tayo ulit sa topic mga boss. Pagka yung neutral nga po yun, yung nasabi ko kanina, tama yung sinabi ng company. Exact po sa sinabi niyang interval, sinabi niyang days. Kung kailan effective pa po yung chemical, o kaya naman po kung gaano siya kalakas o kabisa. Ang maganda po dito mga boss, dito malalaman natin kung paano natin gagawin mas effective yung ating mga ini-spray. So ito po yun. Kapag kayong tubig po natin ay nasa acidity level na po siya, doon po mas mabisa yung ating mga chemical na ini-spray. Ayan. So, paano natin magagawa na gawin yon? So, may mga ano naman po tayo mga boss, may mga foliar solution o kaya naman po for foliar fertilizer tayo na hinahalo po talaga sa tubig na neutral o kaya sa alkaline para po mapababa yung kanyang pH. At mas maganda po yon para po mas maging mabisa yung ating ini-spray. So, ang ginagawa po minsan kasi ng mga farmer minsan po, baka hindi pa po nila alam ito. O siguro naman mga boss, naririnig niyo na na mas maganda pang spray yung neutral kaysa yung alkaline. Pero hindi po nasasabi kung anong dahilan at kung paano ito gawin. So, ito po. Ang ginagawa po natin, yun nga po, may mga nabibili tayo na mga chemical na nagpapababa ng pH sa ating tubig. O kaya naman po mga boss, sa chemical, siya na mismo yung magpapababa ng pH doon sa ating tubig. So, yung kasing pH po, potential of hydrogen. So, pH means, yun po, at ang nasa tubig po kasi ay hydrogen and oxygen. So, hydrogen oxide. So, kapag ka mas mataas naman po kasi yung ano po, yung oxide, acidic po siya. So, kung mas mataas naman po kasi yung ano po, yung hydride o yung hydrogen, yun po ay yung alkaline. So, ganun po natin dapat pataasin yung ano natin mga boss, yung effectivity ng ating ini-spray chemical. Mali po yung sinasabi nila boss na overdose o magdagdag ka ng dosage from minimum to maximum, nagdagdag ka pa. So, mali po siya boss. So, ang ginagawa po natin talaga, dagdagan natin yung kumbaga acidity ng tubig. Yun po yung key o yung sikreto para po maging mas epektibo yung ating ini-spray na mga solution o ini-spray natin chemical. Ayan. Pababain natin yung pH mga boss. So, ang ginagawa ko rin minsan mga boss ay naghahanap ako ng tubig na hindi alkaline o kaya acidic na po siya. Saan po natin mahanap yun mga boss? Kung napapansin niyo po ay yung ano nga po natin, yung mga taniman po natin, lalo na sa palay, nagiging acidic o maasim na po yung lupa. So ang ginagawa po natin, kumukuha po tayo ng tubig po doon sa gitna. Lalo na kung may gripo po sila doon o kaya may poso po sila. So, doon ako sumasalok. At saka tinetest ko din po kung minsan. Kasi may mga ano po tayo eh, may nabibili po tayong mga paper o papel na pang-check ng acidity. So, yun po yung ano, yung acidity test o alkaline test na papel. Maliit lang po yun mga boss. Nabibili siguro yun online. So, naka-indicate naman po doon kung anong kulay ang lalabas kapag ka-alkaline o acidic yung ating ano, yung tubig. Kasi kung minsan, yun nga po, lalabas talaga kung pink, orange or red, yun po yung alkaline po siya. Kung hindi naman nagbago, so neutral. Pagka nagbago pa yung kulay, acidic po siya. So, ipapakita ko po dito sa screen natin, boss, yung kung gaano ka-epektibo yung ating tawag dito, mga chemical, pagka sa level ng acidity ang ating usapan, kung gaano po siya katagal. Ayan. So, i-check nyo mga boss, pwede nyo itong i-screenshot para po malaman po ninyo. Pero advice ko lang po mga boss ha, huwag naman po natin gawing asido yung <laughs> pang-spray natin. Baka mamaya po kasi yung tubig, nilagyan na lang natin ng, ano, ng mataas na acid level at saka hinalo po natin sa ano. Baka mamaya po kasi mga boss, magkaroon siya ng toxicity para naman po sa halaman. Doon po yung sasabihin na po natin, baka nalason po nasama yung pananim po natin. Kasi po, may limit din po yan. Mayroon pong limitasyon yung ano, yung kakayanin ng halaman natin o yung pananim natin na acidity para po ano, para po masurvive niya yung kanyang sarili habang nga yung mga peste o yung mga sakit ay nawawala o nakokontrol po natin. So ganun lang mga boss. Kung plano po ninyo na pataasin yung acidity ng tubig, may mga simpleng pamamaraan po tayo. At yung mga iba naman, huwag natin gawin na ano, masyadong mataas yung acidity. So ibaba lang natin ng konti boss para ano, maging mas effective po siya. Ayan, so pag naging effective po kasi yung mga in-spray po natin, mas nakakatipid tayo sa gastusin, lalong-lalo na po napakamahal ng farm inputs ngayon, lalong-lalo na yung mga pang-spray natin, mga chemical. So, yun lang mga boss.